Yung pangalan po ng anak nyo, Nay, pwede nyo pong batiin. Baka po mapanood nila to.
Ah, anak, andito ako. Na ano, nangangalakal.
So, nangangalakal po siya. Bawat basura po, kinukuha niya yung mga pwedeng ikalakal. Kagaya po ng mga mineral water na walang laman, tapos yung mga ano, disposable na.
Nakita ko nga si nanay ay tila may mga hinahanap sa basurahan. Yung pala ay siya ay nangangalakal at kinukuha niya yung mga mineral water na wala ng laman at yung mga baso na disposable. At ito naman po yung cart niya.
Ah. Ayan. So game mga idol for today's video, so may tutulungan ulit tayong senior citizen guys. So nagtutulak siya ng kariton tapos kumukuha ng mga kalakal. So nakita natin si nanay, ito po. Hi Nay, good afternoon. Pwede po natin puntahan yung ano nyo, yung sidecar. Ito po yung sidecar nyo. So ito yung kalakal nyo, Nay. May mga tanong lang po ako, Nay. So, ano pong pangalan nyo?
Ani.
Ako nga pala si Marlon. So tumutulong po ako sa mga kagaya nyo po.
Opo.
So nagla-live kasi ako sa TikTok. So yung kinikita ko po is tinutulong ko.
Opo.
So nakita ko kasi kayo kanina nandun, naglalakad.
Opo.
Kayo lang po nangongolekta niyan.
Opo. Binibenta ko po.
Ah, binebenta nyo. So magkano po ang kilo niyan?
Mura naman po. Ito, 5 piso lang po.
Ah, yung mga baso-baso.
Opo.
Kinikilo din, mga recycle.
Opo. Opo.
So matagal na po ba kayo nagaganyan, Nay?
Ah, mga 5 taon na po.
Grabe, 5 taon na kayo nangangalakal.
Opo.
Ah, wala po kayong anak?
Meron po.
Nasaan po sila?
Marami naman po anak.
Kasama niyo po sila sa buhay, sa bahay?
Sa bahay.
Mag-isa lang kayo sa bahay?
Yung isa kong apo.
Ah, yung asawa niyo po, Nay?
Yun lang kasama ko. Wala na po.
Ah, so dalawa lang po kayo ng apo niyo sa bahay.
Patay na. Opo.
Taga saan po kayo, Nay?
P6.
Dito lang sa GMA.
Opo.
Oh. So grabe, Nay, napakasipag yun, dami-dami. Hindi po yan mabigat.
Hindi po.
Ah, puro mga kalakal ng mga baso.
Kasi, opo. Oh, mga
Ilang taon na po pala kayo, Nay?
65.
So 65 na si Nanay, guys. Ito yung trabaho ni Nanay. So nangongolekta siya ng mga basura.
Bawat madaanan ni nanay na may mga basura, so kinukuha niya po yung mga pwedeng ikalakal.
Opo.
Kagaya ng mga baso, yung mga disposable, tapos mga mineral.
Opo. Opo.
So buti na nakita namin kayo, tutulungan namin kayo, bibigyan namin kayo ng grocery at saka kunting cash para may pambili kayo ng bigas plus yung grocery na maibibigay namin.
Opo. Opo.
So,
Salamat. Salamat po.
Ilan po yung anak niyo, Nay?
Dalawa lang po.
Nasaan po sila ngayon?
Eh, may mga asawa na po.
Baka po makita nila itong video, pwede niyo pong batiin sa camera.
Opo.
Ito po yung camera natin.
Eh, ito, nangangalakal pa rin po. Wala man ibang hanap buhay pag hindi mangalakal. Tiyaga lang, kahit mainit. Eh, oo, eh, kung saan naman ano ka, nakaupo ka lang sa bahay, eh, di kumilos pa rin.
Tiyaga lang talaga.
Oo.
Matibay rin ng, para lumakas-lakas yung mga tuhod.
Opo.
Yung pangalan po ng anak nyo, Nay, pwede nyo pong batiin. Baka po mapanood nila to.
Ah, anak, andito ako. Ah, ano, nangangalakal. Kasi sabi ko nagagalit na anak ko eh.
Pangalan po ng anak nyo, Nay?
Ruben Roger.
Ruben Roger po.
Oo.
So Sir Rogen?
Ruben.
Ah, Sir Ruben, sana po mapanood niyo tong video na to. So si nanay po nakita namin dito nung nangangalakal po siya. Bawat basura po, kinukuha niya yung mga pwedeng ikalakal. Kagaya po ng mga mineral water na walang laman, tapos yung mga ano, disposable na bote, disposable na baso.
Opo.
So yun ay buti na lang nakita namin kayo.
Opo.
Wala na po ba kayong sasabihin?
Wala po. Maraming maraming salamat po.
Sa isang araw po, Nay, nakakamagkano kayo pag halimbawa nabenta na yan?
Eh, minsan po, 100, gano'n.
Ay, 100 lang, no? So sa bagay kasi magaan lang kasi siya.
Mura, mura lang po.
Magkano po ang kilo ng ano, ng mga mineral water?
Po? ₱5 lang po.
Ah, 5 piso lang.
Ito, ₱2 lang, ano. Ito, ₱2.
Wala po ba kayo na yung mga ano, yung senior citizen, yung mga nakukuhang benefits, wala po ba?
Wala po.
Ah, dati po ano pong trabaho nyo?
Wala. Ah, magtinda-tinda.
Ah, kaya wala po kayo mga SSS, mga benefits.
Wala po, wala.
Pero nakakuha kayo ng senior citizen
Minsan lang po.
para may discount kayo pag namimili kayo ng gamot.
Opo.
Wala po ba kayong sakit, Nay?
Wala naman po.
Ay, buti naman po. So yun, Nay, mag-iingat na lang po kayo sa araw-araw, Nay, ha?
Opo.
So yun, bibigyan natin si nanay ng grocery at saka konting pera para may pambili siya ng pagkain. So salamat po pala sa mga sumusuporta sa atin sa pagla-live natin sa TikTok. So yun, tutulungan na po natin ulit si nanay. So nakita natin siya dito. So nandito pala tayo sa GMA po.
Cavite po. So, kukunin ko lang na yung grocery natin, ha.
Opo.
Ito po yung grocery na maraming laman yan.
Ay, salamat po.
Oo, tapos, bibigyan kita ng cash para may pambili kayo ng bigas kahit mga ilang kilo lang.
Opo.
Saka itong cash na para may pambili po kayo ng bigas.
Opo, salamat.
So, wala na po kayong sasabihin.
Maraming maraming salamat po sa inyong tulong na binibigay niyo sa akin. Salamat. Salamat po.
Salamat na ingat po kayo lagi, Nay, ha. Yan, so sana makita pa rin namin kayo sa susunod na pagpunta namin dito. Taga Imus, Dasma kasi kami, ngayon lang po kami nakapunta dito sa GMA.
Opo. Opo, salamat.
Salamat po.
Opo.
So yun, tapos na po.
Salamat.
Salamat.